Okay, so what's up? Maayong gabi. Maayong maayong gabi sa tanan. So, resulta mga boss, 487. Sakto kay ni sa oras. Ginahatag na ko ni sa inyo ha nga best bagdok ani alas 9 gyud. So, sa tanan natong combination ganiha, gi-underline na nako ni ganiha. Kay akong plano ani, <coughs> akong gisirkulan din akong plano ani mga boss, ako ra siyang ipahabol sa alas 9. Pero wala na ko siya na pick up kaniya sa 9 PM kay nausab ang ako ang pattern ani. So tulo ka buok ni siya akong ipang-ilisan dira. Kani akong ibalik dala oh. Muna atong ipahabol sa 9 PM draw. So wala gid nako na appeal si 847. So giligas ning niya. Sige lang, di pa ni para sa to ano. So giligas atong 827. So nakalimot jud ko aning nambira ba. Ang ato ang maintain slide no, ligas ato ang maintain last day, to ikaduha ka adlaw karong adlaw sa ato ang maintain. Pagkasayang oy, 74 nga pair oh. Ilang kauban bini sila sa 857, di ba? Kabantay mo. May winta sa 857. So ihatag na kog balik ang EGP ani ninyo karon. Okay, palihog sa kog likes. Sayang nabahaw na pod. Ang kan bitaw ani mga boss, ihatag na ko ninyo ang twin ani daan ha. So ihatag mo padayon ang twin ani eskalera. Magsunod ni silang duha ra ba. Basin di mo sunod dayon ni. Ang twin ani niya mao ni siya ang ato ang plastada. 7 6 8 mo ni siya twin mga boss. Pwede kayo ni siya i-maintain maski na 3 to 5 days. Best bagdok gihapon na to ani niya is 9 PM pero all draw ni siya. Okay, mo na siya twin sa 478 mga boss. Wala siya ni plastada kay 478 atong plastada. Yeah, 487 ang plastada karon. <clears throat> Sakto ba sa oras no? So proceed ta sa missing. Gikuha ang 7 og balik og ang 4. Pasok ang kuan. So na plus 1 minus 1 8 ra gyud gipuno dire. Slide po ng ato ang kuan. Ah, limuta gina ako sa 847, may pagidipinsa na lang nato ni ganiya sa alas 9. Nagpokus man ko sa duha gud kay una kadala kog depensa, wala gyud kay laing madepensa kani. Kay pick upon man gyud ako ni nasa tong regular vlog. So dirita proceed ta sa missing dayon ang EGP sa ta. Dayon next missing. Okay. Best EGP niya ani mga boss is 5. Kada gawas aning nambira, kauban ni sila sa 845, 745 og 758. Nanggawas na ra ba nig hurot tanan pero wa pa siguro mo balik. So muna EGP ha, pwede na kaya ni sila mo balik mga boss. Puro naman siguro ni MCA.
<clears throat> Kung mag-base ka sa apil sa January, MCA gid siya, pero karon mag-start naman ta, so mo ni siya next bantayanan na po nato diri ha. 745, basig mo plastada na ni mga kombinasyon na. 857, last day, isang adlaw nakagawas win tani. Dayon 845 mga boss. Last month kaduha ni nagawas 845. So karon kay nagpakita na po sa EGP, wa pay siguro nga mo balik na po na nga kombinasyon na. So mao na EGP sa resulta. Okay, dayon ang missing karon. Usa, duha, tulo, upat. Kadali lang. Missing. 1, 3, 5, 9. Wa kasulod ang 9. Ana, naa man day 9 day ron. Tulo ra man day ni. 6 day 6. 1, 3, 5, 6 ang missing. Size. Ang size day wa kasulod. Ilang laban lang, di gini para sa tuang kombinasyon na. Pagkasayang sa number ay. Mo pa'y nabiyaan. Pero kani nabira mga boss, sakto jud kay siya sa oras. Best bagdok kinato ni sa 9 PM draw. Okay. So ang missing number 1, 3, 5, 6. Nag-utro kog kumbi ganiha mo tong ipas na ko ang 745 kay 748 kay akong plano ipa 9 PM lagi. Pertang pagkalimutan gina ko sa 47 ito ay may nalang gid unta rumble. Dali-dali na ko recap sus nabilin gid ay. Wa gid siya na remind. Gilang. Okay, dirita sa best regalo. Ang twin ay mo kalimot ang twin ha. Eskalera ang twin anak niya mga boss. So mo ni siya. Special regalo. Special regalo. Dala gihapon ta og lasto.
Hindi ko ba na?
Lasto combination. Pwede kayo mag 87 mga boss ha. Bisbit ayo mo kumpiyansa sa eskalera. Okay, dirita. Dalo na tog balik si 47. Naana po siya sa guide kung magsindikit lang. 47 or 74. So mo ni siya nga ato ang lasto nga parisan. Kung namoy lain pamaris, parisi. Pwede kay siya mag-all ha. Alright.
Usa ra ni ka kombinasyon maliban sa eskalera nga twin sa resulta. Postingan na to ni og 9, mga boss. All draw niya, matik VIP numbers ni siya. Duha ka plastada akong ihatag ninyo ani. 9 4 7. Una sa itong ikaduha nga plastada. Target o grumble. Ay mo kalimot, all draw. All draw. Subot pasabot, pwede siya sa alas 2, alas 5 og alas 9. So, kana lang, mga boss. Padayon ta, padayon lang kay nabahaw, first day bahaw sa tuang combination. Sige lang. Banat na po ta og mapohon, no? So good night ug maayong gabi sa tanan.